Grabe. Mga idol katuklas. Ito, napakalaking balete. Sigurado, mga idol katuklas, meron dyan elementong hindi natin nakikita. So comment down below kung sa mga manonood dyan, may napansin o may nakita kayo. Yan. So, comment down below. Yan, nandito pa rin tayo sa gubat na ito. Sa bundok ng Mount Makiling. May pusa dito, mga idol katuklas, oh, sa tabi ng kalsada. Dito yan sa part ng Mount Makiling. Lumapit sa ating pusa. Kala niya may pagkain, wala tayong dalang pagkain. Sabi nila, pag may lumapit daw sa 'yong pusa, lalo't galing ka sa gubat o sa mga lugar na mga nakatirang hindi natin nakikita. So, taga-alis daw ng bad energy yan, sabi nila. Bye-bye, Ming. Uwi na kami, Ming. Uwi na kami. Bye-bye. Sumunod siya, oh. Sama ka? Sama kita sa bahay. Mga idol katuklas. Nagugutom siya. Dahil na pagkain. Ay, mga idol katuklas, oh, napakalayo. Dito na tayo.